Ang hirap paniwalaan ng taong sinungaling, sa totoo lang. Kaya kayo mga kababayan ko, mag-ingat kayo. Sa totoo lang, mag-ingat kayo. Kasi kung awa ang paiiralin ninyo, walang mangyayari dito. Tama si former Senator Sonny Trillanes. How can we trust the family? Like the senator said, allegedly that Katie said, oh, granted na yung interim release ng tatay niya. So the followers of Katie Duterte, mga kababayan ko, is kumbaga nagiging aggressive. Kumbaga umiinit yung damdamin. Magaling ang mga na kunin yung damdamin ng tao eh. Yes, because of drama. That is the trademark, mga kababayan ko. Yung magdrama na magdrama na magdrama. Dahil kapag nagdadrama ka, mga kababayan ko, mabubudol ka nila. And then ngayon, hindi nyo ba napapansin ang strategy nila? Sabi ni Kaufman, pinalabas sa Pilipinas, mga kababayan ko, na meron na daw, may tama na daw ang utak ni Duterte, hindi niya na daw alam yung mga kung dapat pa ba siyang litisin. Sasabayan nila ng drama dito. Siyempre, ang mga supporter ni na mga madamdamin na mahihirap, nadadala, naaapektuhan, di ba? Emotionally, di ba? Yan naman, dyan nila tayo dinadali. Ngayon, mga kababayan ko, kahit walang basehan, hindi nyo naman nakikita, ako maniniwala ako, to see is to believe ako eh. Ako maniniwala ako. And I will say apologize. Kung makita ko at papatunayan ko talaga at na sinabi ng medical doctors na may tama na si Digong at may video. Talaga may video na naglalaway si Digong, kumakain na ng pupo niya, nababaro dun sa selda, maniniwala ako dun. Pero hanggat hindi ko nakikita na ganun si Digong, mga kababayan ko, hindi ako maniniwala. Kung talagang may tama na si Digong, isa publiko nila ang totoong kondisyon niya. Mga kababayan ko, wag na tayong gumawa ng ano na, oy, nakakaawa kasi ganito, for humanitarian consideration, may tama na yung ganyan niya, meron na siya, makakalimutin na siya. Ha?